Yan, naghakot yan ng ano, pataba. Ipot ng manok. Busy ang mga tao dito sa lote. Naglilinis sila ng mga lote nila. Ito, malinis na ito. Ito, si Ma'am L B kanina. Naglilinis din. Naghahakot ng pataba yung mister ko. Ipot ng manok. Ayan na. Malinis na dito sa aming lote. Mga intervenors. Mga kanya-kanya silang linis. Ay, nagagrass cutter sila sa baba. Yan, kina Ma'am Sally. Ang dami ng halaman. Ayan o. Kina Ma'am Sally yan. Lalaki na ng mga punong ano nila. Dami na nila mga punong tanim. Tapos dyan sa baba din. Ayan, kay Colonel. Kay Ate Marlene Asopardo. Kay Ma'am Dasilio. Tapos dito mga piskasyo. Sa baba, baladitan. Tapos may may lote rin kami doon sa baba. Kami ni Ma'am L B, ni Ma'am Sally. Tsaka ako. Sagingan yun. Tapos ito kay Kate ito. Ayan, ganito sa aming lote kapag Sabado Linggo. Kasi kapag Lunes, Biyernes, may mga trabaho. Kaya mga asawa na lang namin ang pumupunta rito. Ayan. Siyempre, busy kami. Pinaglalaban namin ang aming mga biniling lupa. Pinagkagastusan na namin. Kaya talagang ito. Ito yung mga tanim ko. Talbos. So, yan. Ay, mga tanim na yan. Gagrass cutter sila. Tapos dyan sa kabila, oh, malinis na rin dyan. So, may ano. So, ay, gagrass cutter sila. Ayun, nagagrass cutter sila Ate Marlene Asopardo. Talagang nililinis nila ang kanilang mga lote. Hindi naman pinababayaan.
Ayan, punong mangga. Nandiyan sa may baba ng mangga ang aming sagingan. Ninanakaw ang mga bunga. Ay, kakailangan nila. Baka nagugutom yung mga ano. Kasi ang tataba ng kamuting kahoy ko. Ayan. Tapos, mulberry. Ay, may bunga na siya. Ayan. Ang liliit lang ng bunga niya. Ah, liliit oh. Parang patuka lang ng ibon. Ayan, mga bunga na niya yan. <laughs> Ayan, may mga bunga siya. Ang dami siyang bunga. Ang liliit lang. <laughs> Ayan, mga hilaw pa yan. Oh, ito pa pala. Ayan. Tutukain na lang yan ng mga ibon. So, ayan, laki na ng aking ano eh, avocado eh. Ayan oh. Dalawang puno yan. Ayan pa. Tapos, ayun pa yung isa. Avocado rin yan. Tsaka rambutan. Tapos itong katabi, suha. Ayan. Ay, tingnan niyo naman ang aking mga rosal kahit nasa gubat. Talagang hitik ng pamumulaklak yan. Oh. Kaya ang bango-bango dito sa aming paligid ng bahay. Kasi gawa niya ang aking rosal, napakasipag mamulaklak. Ayan na tayo ay. Punta muna sa ano. Ah, mas ano na yung ah, kamuting kahoy. Ito medyo masukal na kasi ang lakas ng ulan lagi. Ang bilis nilang lumaki. Ang bilis lumaki ng mga damo. Pero yung part na lang na yan ang hindi namin nalilinisan. Kasi ito yan, may tanim na oh. Bulaklak na yung aking kamatis. Ayan pa oh. Tataba niyan. Ang kamatis. Ayan, may pandan, may kamyas. Uling sayang. Ayan yung suha, di ba? Ang laki na rin yung suha. Isang taon na lang yan, mamumunga na yan. Tsaka yung avocado namin. Oh. Yan, ito yung likod ng bahay namin. Ayan. Likod. Tapos, ayan oh. May mangga, may pandan, may papaya. Talbos ng kamote. Wala, medyo maano pa. Sukal, gagamasan ko pa rito mamaya. Tapos ito yung aming mga ano, kulungan ng bibi. Tapos ayan o. Ayan, likod ng gilid ng bahay. Hindi pa namin naayos itong kulungan ito. Kailangan mabubungan kasi lumilipad yung mga pabo. Kaya ayan, gagawin namin anuhan niya ng pabo. Tulad ng bahay. Tapos ayan o, aking atis na buhay.
Ayan guys, yung aking mga kapitbahay, oh, mga may tanim na sila. Mm. Sukal. Kailangan magamasa. Ganda talaga kahit saan ka, saan panig yan. Kabila. Ito na may harapan. Ang dami talagang bulaklak.